Isinusulong na People's Initiative, iginiit na mabibigong isulong sa bansa. Narito ang NEWSCOOP ni Mayan De Palma.
Iginiit ni dating Bayan Muna Party List Representative Attorney Neri Colmenares na Politicians Initiative at hindi People's Initiative ang isinusulong ng mga kongresistang pabor sa Charter Change o CHACHA. Sa panayam ng DWIZ, sinabi ni Attorney Colmenares na sa lahat ng isinagawang Chacha mula pa noong 2006, ang Chacha lamang sa kasalukuyan ang well-funded at mabilis na umuusad. Nangangahulugan lamang aniya ito na mapanganib ang PI para sa Chacha.
Hindi ako magtaka, no, kung malapit na nila ma-reach ang kanilang target na 12%. At very well organized at well-funded yung People's Initiative na ito eh. Sa lahat ng Chacha, mula pa 2006 yung legal involvement ko sa Chacha, eh ngayon lang ako nakakita na ganito kabilis at ganito ka well-funded and well-organized. So yeah, that makes it a very dangerous Chacha. Well, syempre ang taong bayan, tingin naman natin dyan, eh sana hindi pa rin matuloy ito kasi hindi naman ito Chacha para sa kapakanan ng taong bayan. Chacha naman ito para sa interest ng ilan. Hindi nga ito People's Initiative, eh. Politicians Initiative ito.
Gayunpaman, naniniwala si Attorney Colmenares na tulad din sa mga nakalipas na panahon, mabibigo rin ang isinusulong na People's Initiative.
Ganun talaga yan. Mula pa yan noon, ilang beses na kami lumaban. Mula pa kay Gloria Arroyo, apat na beses yon, hanggang kay President Duterte, pitong ano yun, attempts. But anyway, sa simula, malakas yun kasi lahat naman ng LGU, lahat naman ng sa lokal ay susuporta dyan dahil may term extension yan eh. Hahaba ang termino nila, 3 years to 5 years, no? Ngayon, 3 years ang isang term, gagawing 5 years ang term. So talagang malakas ang suporta niyan, pero sa gitna, mawiwindang yan kasi nalalaman ng tao unti-unti kung ano ang pakay, ano ang vested interest o personal agenda sa Chacha.
Tinig ni dating Bayan Muna Party List Representative Attorney Neri Colmenares sa eksklusibong panayam sa programang Tandem na mapapanood at mapapakinggan sa Aliw 23 at DWIZ mula Lunes hanggang Biyernes tuwing alas 6 hanggang alas 8 ng umaga. At yan ang aking news scoop. Ako po si Mayan Day Palma, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.